Noong wala pa ngang New Zealand at Australia ay pumapalag-palag pa ang Gilas sa FIBA Asia Cup at umabot nga sila sa championship game ng dalawang magkasunod na beses sa FIBA Asia Cup. Ito ay noong FIBA Asia Cup 2013 at FIBA Asia Cup 2015. Nakalaban ng Gilas ang team ng Iran na kung saan 29 points, 16 rebounds ang nagawa ni Hamed Haddadi sa game na ito. Kinain niya ng buo ang Gilas, walang nagawa ang ating team sa isang 7'2 na player ng Iran. Pero humina na nga rin ang team ng Iran noong wala na silang Haddadi. Ganun rin naman ang Gilas, sira ang laro nila noong walang Kai Sotto, hindi ganoon ka-epektibo ang sistema kaya naman panay talo. Nagpapakita na kailangan nila ng solid na sentro na parang Kai nga rin para sa mas magandang laro. Sa isang isa sa dahilan kung bakit nga nanalo ang Gilas laban sa team ng Latvia at New Zealand, aminado ang coach ng New Zealand at Latvia na tumangkad ang lineup ng Gilas dahil kay Kai at nahirapan sila sa loob ng paint. Merong pressure sa depensa ang Gilas at maging sa pagkuha ng rebound ay talagang may laban ng Gilas dahil nga sa mas tumangkad ang kanilang lineup. Kitang-kita ang lakas ni Haddadi laban sa team ng Gilas. Talagang panis ang ating team sa loob ng paint. Easy basket ang nagagawa ni Haddadi, hirap silang pigilan ang player na ito. Ganito rin naman ang laro ni Kai, maraming mga plays easy basket sa loob ng paint gamit ang kanyang height. Walang magawa ang Gilas noon kay Haddadi, pasa sa kanya ang bola at parang maliit na bata ang mga players ng Gilas. Pilit inaabot ang bola sa malaking mama na si Haddadi. Dito naman nakatutok ang mata ng Gilas sa galaw ni Haddadi kaya naman huli na ang kanilang reaksyon sa depensa sa isa pang player ng Iran. Easy basket ang kanyang nagawa sa play na ito. Dito pinasa na naman kay Haddadi ang bola, tatlong Gilas players ang walang nagawa sa play na ito at ang masaklap pa nga, and one ang resulta. Opensa ng Iran. Ilang tip-in ang nagawa ni Haddadi, panis ang bigs ng Gilas dahil sa bandang huli Haddadi pa rin ang nakakuha ng bola para sa easy basket. Dito naman gusto na ngang bigyan ng Gilas si Haddadi ng pahinga, nahulog si Haddadi pero matibay ang player na ito, hindi siya na-injured sa play na ito. Konting post move si Haddadi, poste at konting ikot lang, easy basket ang kanyang nagawa. Kay Sotto naman mas mabilis ng konti at masasabi natin na kaya niyang tapatan ang laro ni Haddadi. Solid block nga rin ang nagagawa ni Kai, easy basket sa loob ng paint gamit ang kanyang height at may mga magagandang tira rin si Kai sa mid-range at 3-point area. Problema nga lang hindi siya makakapaglaro sa FIBA Asia Cup dahil nakikita natin na magpapatibay ng husto ng tuhod si Kai para sa susunod na season ng Japan B1 B-League, pero posible nga rin na baka lumipat si Kai ng ibang liga o team. Magiging crucial ang unang sabak ulit ni Kai sa hardcourt at posible na under nga ito sa load management. Kontrolado ang kanyang magiging playing time, hindi magiging gaanong mahaba ang ibibigay na playing time sa kanya pero unti-unti itong madadagdagan habang tumatagal na nasasanay nga ulit ang kanyang katawan, partikular na ang kanyang tuhod sa matinding pisikalan at aktibidad sa loob ng basketball court. AJ Edu naman, mas grabe pa nga ang nangyari sa kanya kung injury lang ang usapan, pero kitang-kita naman natin na matibay-tibay na nga rin ang kanyang katawan, tuloy-tuloy lang sa kompetisyon sa Japan B1 B-League.
JB naman, wala pang update ang FIBA sa kanya at mukhang magiging ayos ang lahat para kay Brownlee, makakapaglaro sa FIBA Asia Cup at yung adjustment natin ay mananatili sa mga bigs natin. Adjustment ang usapan at posibleng maganda ang maging impact ni Millora Brown sa Gilas at nangangamoy local player siya ng ating Philippine National Basketball Team. Kapag naging maganda ang impact ni QMB sa Gilas team ay posible na may laban tayo kontra sa team ng Tall Blacks. Isa pa na inaasahan natin, sana nga ay mas matinding klase ng laro ang maipakita ng mga bigs natin sa loob ng paint. Maging solid ang depensa natin dito nang sa ganon ay sira nga rin ang rotation o ang galaw ng bola ng Tall Blacks sa opensa at malimitahan natin ang kanilang opensa. QMB, ang inaasahan natin na makapagbibigay ng magandang impact sa Gilas sa loob ng paint, isa sa adjustment na pwedeng maging epektibo para sa Gilas team. Kailangan rin na maging mataas ang shooting accuracy ng Gilas. Isa ito sa magbibigay sa atin ng panalo, kagaya na lamang noong meron tayong Kai, maganda ang galaw ng opensa ng Gilas, nahahanap nila ang tamang tao o yung libre para sa mas magandang option sa opensa na merong mataas na percentage para pumasok ang bola sa ring dahil meron siyang magandang pwesto.